Guys, hello guys. Ito, magluluto ako ng ng uh, pansit. Nakalimutan ko na paano magluto ng pansit, guys. Do. Ayan, mantika ang una. Ito po yung pansit, guys, oh. Made in. Made in from, hindi makita, malabo. Hindi makita. Made in Philippines. Malabo siya. Pero nakita niyo na yan. Ah. Ayan, made in Philippines. So, ayan. Pansit. Pansit canton. Mimi, sakal ba? Mimi. Sakal ba? Magsarado muna ako ng pintuan at ako'y magluluto ng, ng pansit. Ito, bawang uunahin ko. Maka, makakain na ako ng pansit. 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 Hindi ko alam paano magluto. Nakalimutan ko. So, ayan. So, magigisa-gisa tayo. Gisa-gisa-gisa tayo. Pag maabutan tayo dito, patay tayo dito. So, ayan. Sunod na natin yung sibuyas. Ayan, nasaan pang ano. So, tignan. So, ayan guys, sinunod ko na yung carrots at saka green bell pepper. Saka ito, red, red bell pepper at saka ano ito? Uh, ano yan? Kalimutan ko ng pangalan. Kalimutan ko ng pangalan niya, no? Ano ito pangalan, guys? Repolyo ba yan? O, repolyo ata, no? So, ayan. Ginisa-gisa ko na yung ano, Ayan guys. Nilagyan ko na ng tubig. Last na yung ano. Kalimutan ko na gumawa ng pansit. <laughs> Kalimutan ko na. Nakalimutan ko nang gumawa ng pansit. So, isusunod na natin yung ano, pansit kasi kumukulo na yung tubig mainit. O, sabaw niya pala. Charing! Walang toyo. Next natin. Tama na. So, ito na guys. Nilagay ko na yung repolyo. At saka, ayan. Hindi ko alam kung tama ba itong luto ko. Mukhang ibuhos ko na lahat yung ano. So, ayan na guys. Luto na ang aking pansit. Without chicken. Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko yung mushroom. Sayang. So guys, ito binigyan ko amo ko. Pinatikim ko lang. So sabi niya okay naman. Masarap din daw. Tapos hindi niya na kinain. Tinikman lang niya. Kasi kakakain lang din niya eh. Kumain siya ng kanin at saka mulukiya. Kaya hindi niya kinain lahat. Kasi busog siya. So ayan. Kain tayo guys. Thank you.